Nagpalinis ka ng magneto at narekta yung wire galing stator papuntang ECU. Ang dahilan, humihinto yung motor habang nasa biyahe. Ito nga ang pinuntahan ko dito sa Binangonan, Rizal. Dahil pinaayos na nga ito sa motorcycle shop pero hindi pa rin na-solve ang problema. Kapag ganito yung nangyari sa motor mo, nilinisan na yung magneto at narekta yung wire galing stator papuntang ECU, ganito lang yung mga dapat gawin. Una nating titingnan dito sa panel. Monitor natin kung magde-display ng error code. Pero sa motor na ito, hindi naglalabas ng error. Nag-i-start siya pero namamatay habang ginagamit na.
So kita nyo, umaandar. Isa pa. On natin ang pangalawang beses. So di ba working naman?
Unang sinilip ko dyan mga bossing yung voltage output ng battery. Wala nga ako nakitang problema. Pumapalo ito ng 14.2. Kaya ang sunod kong tinumbok itong housing ng stator at magneto. Inalis ko muna yung coolant at radiator para walang nakaharang habang ako ay gumagawa. Nung naalis ko yung magneto, bumungad sa akin yung marumi at kinakalawang na stator at higit sa lahat, babad ito sa langis. Ibig sabihin yung oil seal nito may leak na. Kung mapapansin nyo, iba na rin ang kulay ng wire ng stator at wala rin akong nakitang sunog sa sakit dito sa ECU. Sunod kong tiningnan itong spark plug cap at nung pagsilip ko nga, marumi na nga ito at kinakalawang na. Doon sa dalawang wire ng ignition coil, intact nga ito at walang lost connection. Pagdating naman sa high tension wire, buong buo pa nga ito at hindi marurupok. Ang sunod kong tiningnan itong spark plug. Dito nga may nakita akong problema. Masyado na nga pudpud ang dulo nito. Ang susunod nating aalamin kung sira na ba itong CKP sensor. Dahil nababad nga ito sa langis, possible yung mga electronic parts dito sa loob defective na. Sa ngayon may dalawa tayong CKP sensor. Isang genuine na galing sa stator binaklas ko at isang aftermarket na dala-dala ko. Ang una nating isasalang sa aking device, etong CKP na aftermarket. Kahit brand new pa kasi yung CKP sensor, pwedeng pasira ito or sira na kasi nga aftermarket. Dapat pag on ko dito sa device, dapat hindi umilaw yung apat na LED. Kapag magkaroon ng ilaw, kahit isa lang doon sa apat, automatic may problema na yan.
So napansin nyo wala. Pulser, hole 3, hole 2, hole 1. Okay. So iilaw lang siya kapag tinusok ko ng magnet. Ganito. Ayan. So huwag kayong kukurap mga boss ha. Kailangan nyo ng magnet dito. Tusukin natin itong isang hole. Hole 2, umilaw. Ayan. Ayan, ulitin natin. Hole 2. Hole 1. Tusok, ilaw, bitay, bitaw, patay ilaw.
Hole 3, tusok, ilaw, bitaw, patay ilaw. Tusok, ilaw, bitaw, patay ilaw ng hole 1. Hole 3, tusok, bitaw, patay ilaw ng hole 3. Hole 1, tusok, ilaw ng LED, bitaw, patay ng ilaw ng hole 1. Okay. Pulser. Ayan o. Ganon din yung pulser mga boss. Goods. Ito yung mga senyales na magandang klase na CKP sensor mga boss.
Ang susunod nating isasalang itong genuine. Dito natin malalaman kung sira na ba ito or hindi pa. Ulitin ko, dapat pag on ang device, kahit isa sa apat na LED dito sa ating device.
Walang iilaw
Kapag may ilaw, busted. Kapag wala, good.
On. Ayun o. Solid, ilaw lahat. Diba? So ibig sabihin dito mga boss, itong legit or original na CKP sensor, genuine, sira na dahil nalubog ito sa langis. So tusok-tusukin natin mga boss kung mamamatay yung ilaw. Mamamatay kaso hindi na umiilaw. So busted pa rin yan mga boss pag ganyan. Kabila. Oh, ayun oh. Kabila. Wala, nawawala lahat. Pulser. Wala yung pulser. Ayaw. Ayun. Matay din mga boss. Kaso ayaw na umilaw. So dito pala mga boss. So dito pa lang alam nyo na kung ano yung mga piyesang papalitan nyo. So kahit ganito lang to mga boss, napakalaking tulong to para sa nag-uumpisa ng pagmemekaniko ng mga motor.
Dahil may leak na nga yung oil seal dito, tatanggalin ko nga ito at papalitan ng bago. Kasi kung hindi natin papalitan, yung bagong-bagong CKP sensor na ating isasalang, sisiraan lang din ng langis yan. Pagkatapos, inalis ko nga yung mga carbon deposit dito sa loob para kahit papaano magkaroon ng magandang bahay itong ating stator at magneto. Ito nga ang itsura ng stator nung hindi ko pa nalilinis. Tadtad ng dumi, kalawang at langis. Ito na yung bagong-bagong CKP sensor, kinakabit ko na sa stator at binalik ang mga pinagkakalas na tornilyo. At syempre kasama na rin dyan ang magneto. Nagpalit na rin ng bagong spark plug. Doon naman sa spark plug cap, nilinis ko lang ito kasi kapos na sa budget si Bossing. Matapos ko ma-troubleshoot at mapalitan ang dapat palitan ng mga piyesa. Eto na, tetestingin na natin to.
Eto na. Okay. So ang gagawin natin dito mga boss, patesting natin to kay sir, paikutin natin itong motor habang gamit-gamit niya. Check natin kung mamamatay pa nga ba. So yung voltage niya mga boss, yung voltage output nasa 14.3. So yung battery nito goods na goods, walang problema. Saka yung charging, walang problema mga boss, kahit medyo may kalumaan na yung motor niya, yung charging ng ECU is walang problema.
Okay. So ang gagawin natin mga boss, patay muna natin tapos balik natin yung mga kaha para matesting ni sir sa labas. And then doon natin malalaman kung namamatay pa ba itong motor habang ginagamit. Okay. Ano sir? Namamatay pa rin? Hindi na. <laughs> Okay.
Ewan ko lang kung sa malayo ha.
Okay lang ba i-upload ko sa Facebook to sir?
Pero hindi.
Kasama ka?
Oo, pwede.
Ayan.